Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Sana all nakatanggap na ng pamaskong handog na ito. Saan nga ba ito? Ating alamin ang balitang ito ay nakalap sa Philippine News Agency. Mahigit four hundred forty thousand na indigent senior citizens sa anim na probinsya ng Bicol Region ang nakatanggap ng tulong ng gobyerno ngayong taon sa pamamagitan ng Social Pension for Indigent Senior Citizens Program ng D S W D o ng Department of Social Welfare and Development. Sa ulat nitong Biyernes, sinabi ni Irah Jeanne Ego, Social Welfare Officer two at S P I C Focal Person, na naglabas ang D S W D Bicol ng kabuuang pondo ng one point three two billion para sa taong ito. Aniya, noong twenty twenty-three sa unang semester, two hundred eighty-three thousand one hundred one na benepisyaryo ang napagsilbihan ng may kabuuang halagang eight hundred forty-nine thousand three hundred three million. Para sa ikalawang semester, one hundred fifty-eight thousand eight hundred fifty-two na social pensioners ang nakatanggap ng kanilang monthly stipend na may four hundred seventy-six million five hundred fifty-six thousand na pondo na lampas sa kabuuang target na two hundred twenty-eight sa rehiyon. Ipinatupad sa ilalim ng Republic Act nine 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 four o ang Expanded Senior Citizens Act o S P I C program ay nagbibigay ng buwanang stipend ng five hundred pesos sa kwalipikadong individual. Sa isang pahayag, sinabi ni D S W D Bicol Director Norman Laurio na ang stipend ay pandagdag sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangang medikal ng mga benepisyaryo. Aniya, ang mga matatandang mamamayan na karapat-dapat sa Social Pension Program ng D S W D ay yaong mga maralita na may sakit, may kapansanan, mahina, walang regular o permanenteng pinagkukunan ng kita, hindi tumatanggap ng tulong pinansyal mula sa mga miyembro ng pamilya o kamag-anak at hindi tumatanggap ng iba pang pensyon mula sa Social Security System, Government Service Insurance System o iba pang institusyon. Sinabi ni Laurio na sinisigurado ng D S W D Bicol Field Worker ang pagbibigay ng prioridad sa mga kwalipikadong indigent senior citizens. Dagdag pa niya, ito po ang dapat maintindihan ng lahat that due to limited target, nakadepende talaga ang beneficiaries na siniserve ng number of slot per munisipyo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!